Maka, dito tayo sa Maka. Sa Maka, namimili ng mga isda. Tayo. Ito ano to? Mechanic.
Ito gusto mo.
Ah, yan. Yan. Tinapay. Pero meron akong ano ba. Tara na. Yan po. Wala tayong ano.
Pataas. Bilahin mo pa. Bilahin mo pa. Kulang pa sa hila.
Yan. Stricto, ito kasama ko eh. Counter na tayo, guys. Pila-pila. Sa Maka po.
Nanay.
Keda box?
Guys, balik. Hindi na pakilo. Ito, namimili ng mga pagkain dito para for the go. Ito na, guys. Ano na siya? 7 na piraso, 4 riyal lang po. Ito po yung mga ano, nagsisale yung Maka ngayon. 50% off ang Maka ngayon. Abang na tayo ng sasakyan.
Ayan, sister, ticket.
No. Sasakyan. Abang-abang tayo ng sasakyan. Ito na po.